Hi guys! For today's video, magpa-dark tayo ng ating hair. Nakakaumay na kasi yung blonde hair. Kaya yan.
Magpa-dark tayo guys ng buhok. Charot! Trip ko magpa-dark. See?
So yung buhok ko kasi guys is parang ano na, um, parang nasobrahan na sa dry, tsaka parang split ends na yung mga dulo-dulo ng kulay ng buhok ko na yan.
Lugi na sila sa pautang nila.
Kaya papabago ko at ipapadark ko naman.
Kasi yung dulo nito dry na. Agad na yung lola.
Okay, since naumay ako sa kulay ng buhok ko, ayan, pinadark ko na muna yung aking buhok for today's video. Nakakaumay din pala yung light hair. <laughs>
Pinadark ko yung buhok ko guys. Ayoko na ng light. Mag-dark tayo for today's video.
Kaya pinakulayan ko ng medium brown. So, ayan. So, sa pagpapaayos ko ng buhok guys, inabot din pala ako ng forty-five minutes kasi nagpa-treatment na rin ako. Kasi sabi nila, uh, pag color lang daw, nakaka-dry talaga ng todo ng hair. Kaya pina-treatment ko na para kahit papano ma-refresh yung aking hair. So, since na-dry na nga, so ayan. And let's see kung ano yung result.
Two thousand years later.
Ayun guys, o oh, diba? Kabog! Thank you kay mommy. <laughs> Inayos niya na naman. Inayos niya na naman yung hair natin na ano. Oh. Trip ko ngayon magpahaba ng hair guys. Yes! Kapal na mox. <laughs> Hello! Hi to my vlog!
Oh, di ba? Natural na siya.
Oh, ayan.
Thank you.
Leave me, baby, don't wanna fall again. This just hurt me. Is that